Ito na po yung detalye ng kuta ni Paquito.
Very good. Eh, yung dalawang bisita ko, dumating na ba sila?
Yes, boss.
Nasaan na sila?
Mabilis ka pa rin.
May konting bagal pa rin ang talim mo.
Suntukan na lang daw, boss.
Stop it! Kakampi natin sila. Sila ang mga taong tumulong kay Lolong.
Kamusta na ba siya?
Kababalik pa lang niya galing sa isang misyon.
Anong gagawin namin ngayon?
But this time, kailangan niyo nang magpakita sa kanya.
Ano? Hindi yun ang napag-usapan natin.
Malaking grupo ang kailangan niyang harapin. Hindi niya kayang mag-isa.
Ma'am Karina, ba't ba ayaw niyo pa rin magpakita kay Lolong?
Dahil ayoko siyang guluhin. Masaya na siya ngayon sa buhay niya.
Oo, mainit nga. Oh, Long, ikaw na muna kumain.
Wala. Mauna ka na. Sa inyo na ho yan.
Hindi. Hindi.
Totoo nga. Buhay ka.
Masarap pa yung lasa?
Masarap.
Masarap, oo. Oh, sandali. Marunong din ako magluto. Ano bang gusto mo lutuin ko sa'yo mamaya?
Gaabala ka pa na naman.
Oo, sasarapan ko. Marunong ako magluto.
Teka, parang namimiss ko yung sinabawan na sapsap.
Sapsap lang? Simple mo talaga kumain.
Yung tostadong galunggong namimiss.
Oo, oh, gusto ko rin yan. Sige.
Eh, kaso inaaraw-araw mo na yun, Dong, eh.
Masaya akong nakikita kang masaya. Pinaliligiran ng mga bagong taong mahal ka. Mga bagong taong pinahahalagahan mo. Magkikita ulit tayo, Lolong. Sa tamang panahon. Dahil marami pa tayong laban na kailangang harapin at pagsamahan.
Ayokong balikan niya pa ang noon nang dahil sa atin.